Um, for today's video po, meron lang tayo ditong kakaibang pangyayari. <laughs> Um, first time ko maka-encounter ng ganito. Bali, ito po ay brand new na C D I, pinantesting po natin. So bali, ang issue ng unit na to, ayaw gumana ng kanyang electric starter sa kanyang original na C D I. Pero pag nag-kickstarter ka, aandar po. So bali, ito yung luma, ito yung bago. Testing natin, Nel. Oh, video mo. Ayan po yung bagong C D I. Gumagana po yung electric starter. Ayan. So, gumagana yung electric starter sa bagong C D I. Pero pag binalik po natin yung lumang C D I, okay, eto yung bago. Nasaan na yung luma? Nalaglag ba? Ah, ayun. Ayan. Pag nilagay natin yung luma, ayaw pong gumana. Bali, itong unit na to is second hand na po nakakuha ni Bossing. Hindi pa <laughs> gumana yung electric starter niya kahit minsan. So, one year na sa kanya tong motor na to. Hindi pa napapagana yung electric starter kahit malakas yung kanyang baterya. Ayan. Okay. Pero, kahit hindi gumagana electric starter niya, pagka nag-kick starter ka, one click lang, umaandar po. So, baka may nangyayari po sa mga unit nyo na ganito, try nyo po muna mag-testing ng ibang C D I po. So, okay. <laughs> Sa akin, first time ko lang po maka-encounter ng ganito. Ayaw niyang umandar pagka nag-electric starter dito sa lumang C D I, pero pag kinabitan ng bago, gumagana po yung electric starter. So,